S B nineteen Gento umabot na sa bansang Ukraine. Mga netizens humanga sa astig dance cover na ito. Hindi na nga nagpahuli at nagpapigil ang mga netizens sa Ukraine sa paggawa ng kanilang sariling dance cover ng sikat na sikat na kanta ng S B nineteen na Gento. Sa video ng grupo na ibinahagi nila sa kanilang social media, makikita ang kanilang napakahusay at napakagaling na ginawang dance cover na talaga namang nagpahanga at nagpasaya sa maraming mga supporters ng Mahalima sa iba't ibang panig ng mundo. Ayon sa kanila, umabot na sa Ukraine, baka next time Russia na. Sang-ayon naman agad ng isa, aabot pa yan ng Antarctica. Saad naman ng isa pa na talagang nagulat at napasabi na lang ng O M G sa video na ito. Pabiro nitong komento, O M G, buong mundo na si Gento, aabot pa ata to sa Mars. Pahabol pang komento ng isa, wow, si Gento na dating na sa Ukraine, nakapag world tour, nauna pa sa Mahalima. Samantala masaya namang winelcome ng mga Philippines eighteen ang mga Ukraine eighteen na ito dahil sa kanilang husay at talento at syempre na rin sa napaka-cool na outfit umano nilang lahat na talaga namang lalong nagpaastig sa kanila.